Hindi nyo kailangan yung kuryente, ay hindi nyo kailangan isang bagay pag pwede nyo patayin. Yung sistema namin, yung MAC, kung meron siyang chiller, isi-set namin yun. Ako po si Attorney Jerry Parulan, or Jeremy kung nakikita niyo sa aming website. Kami po sa Magistech Business Solutions ay nagpo-provide ho ng energy solutions na makakatulong sa mga building owners, malls, hospitals, office buildings na 24/7 ng energy solution na makakapagpatipid ng kanilang konsumo sa kanilang air conditioning systems. Meron din kami mga produkto na makakapagbigay sa kanila ng control systems like yung building automation system na gawa po ng Tridium, na subsidiary po ito ng Honeywell na kilalang kumpanya sa buong mundo. At saka yung meron din ho kaming mga application na makikita nyo lahat yung mga nangyayari sa inyong gusali at sa mga facilities ng gusali, ang tinatawag namin yung iViva Solutions. No? Meron kayong dashboard na makikita nyo doon sa command center para malaman nyo kung merong diferensya yung isang equipment nyo o hindi. Salamat sa Patok, programang Patok, kung may oportunidad sa bawat katok. So tamang-tama ho talaga ito, malaking tulong po ito sa mga nag-uumpisang pumasok sa negosyo. So manood po kayo kasi marami din ho kayo matututunan dito ng bagong teknolohiya na pwede nyong pakinabangan sa bahay nyo o sa araw-araw nyong mga aktibidad. So pati sa mga hindi lang ho sa building owners ito, kundi pati sa mga taong nanonood, para naman ho tayo magkatulong-tulong sa pag-save ng energy para sa ating bayan. Maraming salamat po. So, go Patok!